Hello guys, good morning. Paano mag-pin ng location nyo sa Google Map? Kung mahilig po kayong mag-order through online ng mga pagkain o kaya ng mga products, ganito lang po ang gagawin natin para makapag-pin tayo ng location natin sa ating Google Map. Punta lang tayo sa ating screen ng ating phone, then hanapin niyo po ang Google Maps. Click natin ito. Ilagay niyo lang po dito ang inyong Gmail account. Then, click natin ang Contribute. Click Add Place. Place details. Provide some information about this place. If this place is added to maps, it will appear publicly. Ilagay lang natin dito ang ating pangalan, then category, click natin ito. Ito po yung mga popular categories. Merong food and drink, shopping, services. Depende po sa inyo kung ano yung categories ng inyong business. Halimbawa, shopping. Ito yung piliin nyo. Then, back natin. Address. Ilagay nyo po dito yung address nyo. Then, kapag okay na, click natin itong edit map location. Ipwesto nyo lang po itong kulay red dun mismo sa inyong location. Then, back natin. Located within, lagyan nyo po. Add more details. Add phone, hours, website, or photos to help Google verify this place. Click natin itong arrow down. Meron ditong hours. Click natin itong arrow. Meron ditong Sunday to Saturday. I-edit nyo na lang guys. Contact, phone number, website, about. Ito yung opening date. Yan. Maglagay din kayo guys ng photos para mas madali kayong mahanap kung saan kayo malapit. Kapag okay na po, kapag nakompleto nyo na lahat ng mga fill upan nyo, click nyo po ang submit para masubmit na siya or mag-appear na siya sa inyong Google Maps. Kung mahilig po kayong mag-order through online, like for example, kung mahilig kayo mag-order sa Grab, Foodpanda, mas maganda guys na meron talaga kayong pin location sa inyong Google Maps para mabilis kayong matrace ng mga riders. Kung madalas kayong mag-order ng products through online, o kaya naman kung meron kayong business address para nakapin po dito sa inyong Google Maps kung saan located ang inyong business address.
Hindi lang po ito sa pagpin ng ating location. Once na nag-order tayo through online, pwede rin po ito kapag meron kayong mga business. Pwede nyo po ditong ilagay ang inyong mga business address. So at least, madali pong matrace ng mga buyers kung saan po ang inyong mga business address or kung saan po kayo nakalocate. Yun lang guys, sana po may natutunan kayo sa aking video. And now, thank you for watching. God bless you all.